Pangulong B B M, isinulong ang pagpapalakas ng sports program para sa mga paaralan. Detalye na balita mula kay Let Narciso, R H fourteen. Let, good morning.
Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na higit pa sa medalya at karangalan ang hatid ng sports lalo na sa mga kabataan. Ayon sa Pangulo, ang sports ang pinakamabisang tagapagturo ng disiplina at magandang asal, kabilang ang sakripisyo, teamwork at pagbangon mula sa pagkatalo. Kaya naman hiniling nito sa Department of Education na ibalik at palakasin ang sports program sa mga paaralan kahit isang beses sa isang linggo. Kasabay nito'y sinabi ng Pangulo na hindi dapat umaasa lang ang mga atleta sa kanilang magulang, coach o driver bilang pangunahing support group. Tungkulin anya ng pamahalaan na tiyaking kumpleto ang preparasyon ng atletang Pilipino mula sa maayos na pahinga, tamang pagkain, wastong ensayo hanggang sa agarang sports medicine sa oras ng injury. Kahapon ay pinangunahan ni Pangulong Marcos kasama si First Lady Liza Araneta Marcos ang muling pagbubukas ng newly renovated at mas modernong PhilSports Complex sa Pasig City. Ito si Let Narciso para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Let. Ayan, ha.